Good afternoon, guys! Lunch tayo? Late lunch tayo. Kasi ano, three twenty already, Philippines time.
John Estrada at wife na si Priscilla Meirelles hindi pa nagkikita simula nang umuwi sa Pilipinas ang asawang si Priscilla. Ang unang kinita lang muna ni John Estrada ay ang kanyang anak kay Priscilla nang kasama ng isa pa niyang anak kay Janice de Belen at nag-lunch date ang mga ito. Sa anak na lamang nila ang koneksyon nila sa isa't isa. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Kasama ni John Estrada ang kanyang pamilya at syempre si Anechka na anak nila ni Priscilla sa isang restaurant dito sa Manila. At syempre ang mami naman ni Anechka na si Priscilla ay may sarili na ring lakad at wala nang pakialam kung saan sila pumunta nitong si John Estrada. Ang focus na lang muna ngayon ni Priscilla ay ang self-care at syempre ang makipag-meet sa kanyang mga kaibigan para naman siya ay sumaya. Agad nga na nag-live itong si Priscilla habang hindi niya kasama ang anak na si Anechka at si John Estrada. May sarili nga itong lakad at syempre sinabayan niya ang anak na si Anechka na hindi naman niya pinagbabawalan na makipagkita sa amang si John.
<laughs> Mano, maaway sila yung mga friends ko eh. Pero ito yung bestie ko. Hello, bestie! Say hi, hi! Si Grace. So yun, so andito tayo sa Casa Buenas, one of my top ten favorite restaurants. Ito talaga yung siguro top two or three best for me, ha? Filipino restaurant in town in Metro Manila. So, Casa Buena is, Casa Buenas is really good because I love the way it's, ano, yung decoration nila. It's like a very, you know, regal na old style, yung mga ano, yung buong place. So, it gives a vibe of parang Hispanic, 'di ba, na parang uh, ng very, ano, uh, regal na Hispanic, uh, na influence ng Spaniards dito sa Pilipinas. So, maganda talaga yung ano nila eh. Yung restaurant, yung ambience. Pero ito naman yung food namin. So, medyo nadadayet daw ako. <laughs> So, yung order namin, ito yung crab, ano, eh, ano to? Crab fondue. So, may marami siya cheese, tsaka crab sa loob. Ito yung bread nila. I like the butter. The butter is really nice. Iba-ibang flavor. Tapos, ito naman yung favorite ko. Yung pork sinigang that sa serve nila sa coconut, sa buko shell. Diba? O, ang ganda. Mukhang maliit, pero hindi ha. May marami laman. And yung palabok nila na negra. Ang sarap nito, guys. Super.
So ito naman, this is located here at um, Newport Resorts World. Diba? Just across yung N A I A Terminal three. And then ito palagi yung tambaya ko, tsaka ng mga friends ko, tsaka ng best ko dito. So sa alam niya eh. So sabi niya, oh, sige tara na, Casa Buenas tayo kasi favorite mo yan. Totoo yan, ha? Hindi ako endorser ng Casa Buenas, ha? Pero mamaya, I'll ask for discount. <laughs> Kasi ang sarap talaga ng food nila. I really
Tikman mo nga to!
Bacon believable! May ganito pala!
Surprise sarap ng Pita Spreads Bacon Flavor!
really like yung ano, yung Filipino food nila dito. Super appreciate ko. So yun, makakain kami kasi sobra kami gutom. Na-breakfast ako na ilang anong oras? Na parang eight yata. eight, seven thirty-eight. Yung friend ko, wala pang breakfast. <laughs> So now wala siya kakain. So yun, napampering kami yung sarili namin. So thank you, Villa Medica, Villa Medica, tsaka si Pau, yung C O O, tsaka of course si Cristal, yung C E O, yung na Villa Medica. Thank you guys. And lahat ng mga Villa Medica team, salamat kay Nurse John, sa lahat ng mga girls na nurses na yung palagi ginagawa yung mga treatment sa akin. Thank you guys. They're really the best there. Grabe. Hindi ko talaga na feel yung tusok ng mga ano, na, na needles ni Nurse John. Pati yung sa stem cell placenta extract, hindi ko na feel talaga, promise. So sobra sila galing doon sa Villa Medica. So yun, so kakain kami. I just wanna shout out, I just wanna show you guys my food because I was so happy when I saw the food. And alam ko na appreciate nyo yung food din. Kasi tingnan nyo ulit. Sige, ito palabok na negra, 'di ba? Ang sarap-sarap. Oh, 'di ba? Ang ganda pa yung presentation nila. Super, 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 super. Tapos ito naman, yung ano ito, sinigang ng baboy, 'di ba? Sinigang, 'di ba siya?
Sinigang na baboy.
Sinigang ng baboy.
May adlay yan, di ba? Yung may rice.
Ah, oh, may adlay dyan. May adlay rice siya sa loob. So, complete yan. Tsaka ito ang favorite ng bestie ko, yung crab fondue. Ayun. And favorite ko yan, yung bread nila. Tsaka yung butter. Iba-iba yung flavor ng butter. May ube. Basta may iba-iba. Masarap talaga siya, promise. Tsaka yung ambience nila dito. Walang tao kasi ano oras na eh. three twenty-four eh. <laughs> Nawala ako mag ano, lunch. Diba? Tapos dito sila located sa ano, sa Newport Resorts World. I forgot what hotel is this, but you know, Op Okura ba?
Hotel Okura, I think. Parang Okura.
Oo, pero super ganda talaga ng ambience dito, guys. You're really gonna enjoy. It's really one of kind, you know. You know, when you go inside, you feel good already. Tapos yung food, reasonable naman yung price nila. So, you know, and, and yung meal you can share. So, we're sharing two meals. Panalo na. <laughs> Panalo na tayo. Below, ano, ano tayo dito? Below one thousand, no? Bestie. Ano, siguro six hundred each to. Pwede na. <laughs> Diba? Between six hundred to one thousand. Kasi yung bestie ko na order ng crab, medyo mas, ano, Konti mas mahal yan. <laughs> Pero kung hindi, siguro nasa five hundred, six hundred lang kami, taga-isa oh. So, pwede na, diba? So, yun guys. So, yes. So, tapos na kami. So, kakain kami. And I just wanna wish you a wonderful afternoon. And just, just wanna share, since wala tayo vlog na yung food vlog, so I just wanna share what I'm eating. And just give you some tips of where the places to go and to try in Metro Manila. Okay? So ito naman, Casa Buena. It's a Filipino Spanish, Spanish uh, restaurant. And they have different dishes here, even dishes from different parts of the Philippines with their specific names. So there is a twist siya, may influences sa iba-ibang part ng Pilipinas, may from Visayas, Mindanao. So kung ano yung pangalan niya sa Mindanao, yun yung na-apply dito sa ano menu, and so on. So it's a very nice must-try restaurant here in Metro Manila. Okay? So again, say goodbye to the food because kakain ko lahat yan. <laughs> So say goodbye, bye, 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 guys. Until na next time tayo, okay? So God bless you. Please follow, like, share mga vlogs natin. And kita-kita tayo sa susunod. Bye-bye guys. From Casa Buena dito sa Metro Manila. Just
Madalas nga na mag-live itong si Priscilla Meirelles, ang asawa ni John Estrada, at wala pa rin nakukuhang any information kay John Estrada kung ano na nga ba ang status ng kanilang relasyon. Ang mahalaga sa ngayon ay nakikita ni John Estrada ang kanyang anak.